Hello guys! Welcome again to my channel, and today ay nag-shopping ako sa Puregold para sa milk ng baby ko and diapers. So, bumili ako ng diapers. Wala naman akong uh, brand na lagi kong na ano, specific ko la, na laging ginagamit. Pero meron, uh, paiba-iba ako ng brand. Depende yun sa available sa tinit-, binibilhan kong tindahan or uh, pinipili ko yung medyo mura na diapers. Sa ngayon, uh, binib- binibili ko yung diaper na malambot yung tela niya, yung para siyang cloth-like. Tapos, uh, okay lang sa akin kahit ano siya, kahit pants or yung may tape. Basta yung tela niya, yung parang, yung, pero yung ano niya, yung texture niya ay parang tela. Yung hindi plastic, yung ano niya. Pag hinawakan mo, yung malambot siya, hindi siya parang plastic. So, yun, iba-iba namang brand yung binibili ko. Ang nabili ko ngayon ay ang Super Twins Cool and Dry Diapers. Nabili ko siya ng uh, two hundred seventeen point two five. Ngayon po ay January thirteen. Ito po ang price niya, two hundred seventeen point two five. And lumalabas siya na six point something siya per piece. Next ko na binili ay ang Lactum for one year old. one point six kilo ang binili ko. one thousand six hundred grams. Ang price naman niya ay seven hundred seventy-one point five five. So, ito yun. Bali, ang uh, Lactum for one to three years old. Uh, mas maganda kasi yung bumibili, pag bumibili ako yung malaki na yung marami na siyang laman. Meron pang mas malaki nito, nasa uh, two thousand plus ata, mas marami. Tapos yung sumunod ay nine hundred plus, tas ito yung pangatlo sa malalaki, nasa seven hundred seventy plus. Uh, kasi ano, one thousand lang yung dala ko plus yung pamasahe ko na back and forth. Kaya one thousand, ang dala ko ay one thousand eighteen para sa pamasahe ko na eighteen. Tapos ito seven hundred seventy plus, tas ito two hundred plus. Kaya Ah, uh, meron po tayong, yan, one thousand yung pera ko. eleven pesos po ang sukli. eleven point twenty, pero wala na yung twenty. <laughs> Yun, yun na lang ang natira po na mula sa dala ko kanina. Pambili po ng diaper and milk ni baby. Sa milk po, ah, iba-iba rin yung binibili ko na milk para hindi masyadong sensitive si baby. Pero nasa sa inyo na yun kung saan hiyang ang baby nyo. Sa akin kasi ay pinapatry ko sa kanya kahit anong brand, mamahalin man or hindi, para ma maging varied yung ano niya, diet niya. Yun. Thank you guys for watching my vlog and hope you will subscribe and I will subscribe back pag na-message nyo ako na nag-subscribe kayo para happy tayo lahat. Thank you guys for watching.